So, hello. Kamusta kayo mga kasipat? So, magandang hapon. So, andito ako ngayon mga kasipat sa aking trabaho. Bale, nag-video nga pala ako para sabihin na bukod nga pala sa spearfishing ay nagko-content din ako ng cooking at ng drawing mga kasipat. So sana kung may nakita kayong vlogs ko na about sa cooking at sa drawing or YouTube Shorts man, sana ay huwag nyo kalimutang mag-like, i-share yung mga vlogs ko, mapa YouTube Shorts man or long videos. At panoorin mula simula hanggang dulo sapagkat ginawa ko po itong YouTube channel ko na tatlo po ang under or focus. So, spearfishing, cooking, at drawing. So, kasi kaya spearfishing, cooking, at drawing ang kino-content ko sa channel ko eh. Gaya ngayon, hindi ako makapag-spearfishing mga kasipat. So, pwedeng magluto ako or mag-drawing at i-upload ko sa aking channel. Kasi hindi naman ako laging makakapag spearfishing or minsan hindi rin makapag-drawing. So, pwedeng magluto. Kumbaga may choices ako. So, sana nauunawaan niyo mga kasipat at salamat nga pala sa mga solid kong supporters dyan. Sa mga silent viewers na nagla-like, nanonood mula simula hanggang matapos ang aking videos. At sa mga nagla-like at maraming maraming salamat lalo sa mga hindi nag skip ng ads. So sana patuloy kayong sumuporta sa channel ko mga kasipat. At soon ibabalik ko yung solid yung suporta sa aking channel pag kumita na ako ng malaki mga kasipat. So maraming salamat at sana mag-iingat po kayo lagi.